Tayo dito. Ito mga kanibor, oh. Lalaki na naman siguro mo. Kapatid lang to ng mga nahuli natin. Yun, isang mapagpalang araw ulit sa atin lahat mga kaneighbor. Katulad na naman ang nakikita nyo mga kaneighbor, nandito tayo sa gitna ng gubat. Bali, nandito na naman tayo sa unang bahagi ng mga trap ko, kung saan mag-uumpisa tayong magpandaw o sa salita namin ay magtibaw ng mga trap. Last nagpandaw ako mga 3 days na. So tingnan natin kung may huli. Dito tayo magsisimula. Tingnan natin kung may huli <laughs> tayo. Bali, andito yung mga trap natin. Okay, papakita ko mga neighbor. Ito nga yung unang trap natin, papunta ron sa dulo. Kung mapapansin nyo mga ka-neighbor, maganda yung panahon. Mga ilang araw na ring umaaraw dito pagkatapos ng ilang linggong ulan. Ayan, ilalim ng kakahuyan. So mag-umpisa na tayo. Ito yung pangalawa. Hindi pa rin siya nagbabago. Ito yung libangan natin mga ka-neighbor pagka nagkukopra tayo. Naku, nabali na tong isa. Aayusin natin to mga ka-neighbor. Uy, may huli tayo mga ka-neighbor. <laughs> May huli na naman tayo. Mamaya na natin ayusin yung putol. May huli tayo. Madaliin natin. Ito. May huli tayo. Ilang araw ka na rito. May huli tayo mga ka-neighbor, medyo. Ilang araw na kaya siya rito. Buti hindi siya sumubo. Oh. May huli tayo. Labuyo mga ka-neighbor, labuyo, lalaki. Oo, napilayan ka na. Ilang araw ka na rito. So yun mga <laughs> ka-neighbor. Dito siya tapos bumaba na sa paa. Medyo mapayat na siya. Ilang araw ka na nakabitay dito. Ito mga kanibor, oh. Lalaki na naman siguro mo. Kapatid lang to ng mga nahuli natin. Payat na siya.
Oh, mga kanibor, oh. Labuyo. Lalaki, oh. So check natin yung iba kung meron. Mamaya na natin yan aayusin. Ito yung huli natin. <laughs> Bali pangatlo na to. Yung ibang mga nahuli natin, inadobo na. Nilagyan na ng sabaw. So tignan natin yung iba kung may huli. Pasalamat na lang tayo kasi walang bayawak dito na pwedeng mauna sa atin. Kadalasan kasi sa mga trap, ang kalaban ko yung bayawak. Yun yung madalas kong kalaban dito, bayawak. Kapag hindi ako nauna, matik bayawak. Naku, may bayawak tayong huli, oh. Ay, namatay na siya. Ang mga kanibor, oh. Kaso, ay, buhay pa. Ano, may bayawak, oh, mga kanibor, oh. Ah, nakaputol na siya. Naputol na yung paa niya. Mahina na. Nakawala siya. Nandun yun eh. Ah, wala na, tumakbo na. Nakaputol yung paa niya. Kala ko patay na. Sinipa ko, nakatakbo. Yun yung pinagpalagan niya, mga kanibor. Ay. Ipapakita ko yung itsura. Naputol na yung paa niya. Ayan yung labuyo natin. Bali, ang nangyari pala mga kanibor dun sa bayawak, ito, sa daliri lang siya na talian. Tapos yung daliri niya, parang nasobrahan na siya ng pagkakahigpit kasi gawa nung palag siya ng palag. Tignan mo yung trap ko mga kanibor, ito na lang yung natira. Yung area, maano na, malinis na. So ayusin uli natin yan mga kanibor. Ito yung paa, oh.
Tatlong araw siguro. Siguro nung bumisita ako rito. Ayan o, bayawak. Nakita nyo naman tumakbo. Ayan yung kuko niya. Oh. Ayan. Ayan yung kuko niya. Siguro nung bumisita ako rito, sakto nahuli siya. Kaya medyo natagalan. Kaya bumao na yung tali sa sobrang tagal. Mga ka-neighbor, puputulin na lang natin kasi sobrang higpit na. Bali, ito yung paa oh, nung bayawak. Naputol. Ay, hindi, daliri. Tatlong daliri. Hindi pa naman ganun kalaki yung bayawak. Mga siguro kulang-kulang 1 kilo yung laki. Tumakbo siya, ang bilis eh. So ayusin na lang natin to. Tapos yung iba pang trap ayusin natin. Kasi yung iba nabali na yung pinakang ano niya, bitik ng mga kahoy. So yun nga mga kanibor, bali natapos natin i-set up yung mga trap na nasira, pati yung nakahuli ng bayawak at yung nakahuli nitong labuyo. Nandito na tayo sa kabilang bahagi. Bali nandun yung kahabaan mga kanibor. Papunta ron yung ating mga trap. Ayan. <clears throat> So ngayon, magayak-gayak na tayo kasi mabalik na tayo dun sa ating trabaho. Dalhin na natin itong labuyo. Ayan, pumapalag-palag pa siya mga kanibor. Talagang buhay na buhay. Sayang na yung bayawak, pero okay lang kasi hindi naman yun ang target natin. Ang target natin talaga labuyo. Actually, salamat nga tayo. Pasalamat tayo kasi may nagkopras dito sa kabilang side nung nakarang araw eh. Hindi nila ito natagpuan. Kung natagpuan to baka naunahan tayo. Ta. Ayan. Batang labuyo. Ayan to sa English ata, red game fowl. Hindi ko alam. Sa ang kinamulatan ko rito, sa Waray, ilahas. Sa Tagalog, labuyo.
So, balik na tayo sa baba mga kanibor. Kung saan tayo nagtatrabaho. Dala-dala na itong labuyo natin. Pangatlo na to mga kanibor. Uy, wait up. Yung aking itak na iwan. Medyo magaang, kaya pala magaang yung pakiramdam ko eh. Yung ating katulong sa paghahanap buhay na iwan. Baka nandun yung kasama natin. Si paring Awing. Yung katulong natin sa pagkukopra. So, baba na tayo. Lalaki uli, medyo bata pa to. Ang gagawin natin dito kay mga kaneighbor, subukan natin paamuhin kung gagaling pa siya. Kasi medyo napilipit yung paa niya eh.